Magandang hapon po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ang ipapakita ko sa inyo ngayon ay kung ano ang hinahalo ko ng aking pagkain ng native chicken or Rhode Island Red. Organic tayo ngayon mga boss. Dahil nandito tayo sa probinsya. Mahal ang feeds ngayon. Saka ipakita ko sa iyo kung paano ko gawin. Ang yan oh. Kita nyo yan. Puno ng saging yan. At saka niyog. Yan, kudkuran ko yan. Pero bago ang lahat mga boss, pagpatuloy ko to bago ang intro muna tayo. Ito po yung alternatibo ko pakain mga boss. Puno ng saging. Ihalo, haluan ko ng darak, saka niyog, saka marami pang iba. Ganito lang po yan kasimple mga boss. Para makatipid tayo sa pakain ng mga manok natin.
Yes!
Saka maya-maya, pakita ko niyo kung paano ko sila pakakainin. Saka mayroon na rin akong sisiw na Rhode Island Red. Saka Black Australorp. Ganito lang yan kadali mga boss. Mano-mano tayo dahil wala tayong makina. Nilagyan ko ng kangkong mga boss. Tingnan mo sila, oh, lumapit na. Ayan na, oh, ang kukulit, oh. Nakawala na naman sila sa ginawa ko yung net. Lakas tumalon eh. Yan pa yung mga native chicken, oh. Hindi lang yan, marami yan mamaya. Yan mga boss, hahaluin ko muna ito. Ito yung niyog, kangkong, puno ng saging, saka yan ang balde, lagyan ko na ng ano yan. Lagyan ko ng darak at saka bahaw. Maya-maya mga boss ha, manood kayo. Yan oh.
Yan na po mga boss yung aking hinalo na organic na pakain ng mga manok. Yan o. Ha, abang-abang nila. Tayo. Yan sila oh. Yan oh. Yan na. Yan na po. Saka mayroon pa dito. Mayroon namimisa dito mga boss oh. Ayan oh. Namimisa yan oh. Rhode Island. Black Australorp pala yan. <clears throat> Yan. Mayroon pa dito sa kabila mga boss oh. Yan oh. Native chicken po yan mga sisiw. Yan oh. Ayan na sila po mga boss. Kulang pa yan. Pupunta pa tayo sa kabila mga boss. Doon sa kabilang area. Mayroon akong ano doon, Rhode Island rin. Rhode Island sila doon. Punta tayo doon. Lapit na tayo. Sa lubong na yung isa mga boss oh. Yan oh. Yan na po sila mga boss. Ayan oh. Sa anim sila po mga boss. Ito na, hindi na tayo papasok mga boss. Ayan oh. Ayan oh. Pasok na yun. Ayan po. Mayroon pang ibang mga native chicken. Sana yun. Di pa sila lumapit mga boss. Ito muna. Yan oh.
Yan ang mga boss. Oh, yan sila, di ba? Nangitlog na yung mga yan. Kaya sa sunod na araw mga boss, bibili na rin ako ng balot ng itik or bibi. Mag-incubate ako. Kahit 30 piraso lang. At mag-umpisa naman ako ng itik kahit kunti lang. Ayan ang bahay kubo ko dati sa mga itik ko. Kasi na dali ng udit. Kaya yung natira, tanda na yan, bininta na. Kaya papalit na ako ng sisiw. Saka mag-umpisa ako ulit dito. At saka Rhode Island, pasamihin ko. At saka nag-alaga na rin ako ng asula. Salamat po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng buhay na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po. Don't forget to subscribe.